Mahalaga sa atin yung kahit lalo na sa espiritual na pamumuhay, puso. Sa ating pagsunod sa Diyos, pinakamahalaga yan. Babasahin na yung binibigay sa inyo. It is a letter from God about our hearts. Don't let your heart be troubled. Mahalaga. Yung puso sa Diyos ay talagang makikita natin, no? Yung new heart ay hayaan mo lang siya, no? Alagaan mo ang iyong puso. Ano sabi riyan? Basahin natin. Above all else, guard your heart, for it is the wellspring of life. Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Mahalaga, mga kapatid, sa araw-araw, kahit one verse lang. Tuwing umaga, magbasa ka lang kahit isa lang. No? Isang verse lang. Tapos yun ang gawin mong pangmaghapon. No? The more na ikaw ay binibless ni Lord, the more na mas malapit ka sa Diyos. No? Pagpasok mo dito, si Lord ang sentro sa buhay. Yan ang nagbibigay sa atin ng kalakasan. Be strong and take heart, all you hope in the Lord. Ang Diyos ang siyang sasagot sa ating mga pangangailangan. Wala nang iba pa, mga kapatid. Kaya napakaganda ng blessing ni Lord sa mga taong tinatawag niya, no, sa mga ganitong pagkakataon. Hindi ito kayang bilhin ng kahit na sino. Di ba? Yung iba, pag maglalakad ka lang dyan, no, maglalakad ka lang halimbawa kahit saan, madidinig mo sa mga kung ano-anong pinag-uusapan, magugulat ka, ganun ako dati. Pero ngayon, iba na. No? Amen? No? Nag-iba ng landas mo, kapatid, dahil sa pagmamahal ng Diyos. Kaya kahit bigo sa pag-ibig, panalo naman kay Lord. Amen. So, friends, if we can only change the heart of one person, it's worth it. And look at that, just one single heart of a person na ikaw ang magiging pinakadahilan para mag-change ang kanyang puso. So, nagkaroon siya ng conversion. Conversion of heart, a change of heart. Nagkaroon ng conversion, nagkaroon ng change ang kanilang buhay. At yung conversion na yun, na tayong lahat nagkaroon ng conversion. Kung tayo nagbago ang takbo ng ating puso, abay, ituloy mo naman yan sa iba. Huwag lang tayong nandito lang mag-aaral. Conversion means Is to turn with, is a turning from the ways of the world to the saying with the ways of the Lord. Mula sa mundo, and then you will stay with the ways of the Lord. Conversion includes perseverance, repentance, and obedience. And kung ano yung gusto natin gawin, ialay natin sa Diyos. Yung biglang pagbabago ng puso, nagbabago ang ating pagkatao. Pag nagbago ang ating pagkatao, it means nagbago yung ating puso. Nang dahil sa kanilang tawag, nagkaroon ng pagbabago ang ating puso. Patuloy tayong pinalalambot ng pagmamahal ng Diyos. Nagiging puso talaga, no? Nakatulad ni Jesus. Pag tayo tinutulungan, tayo pinapagaling yung ating mga answer prayer, sobra. No? Nararamdaman natin na iiyak na. Bakit? Because there's already a change of heart. Don't give up. Do not stop. No? Bahaginan natin sila ng pagbabago sa ating puso, ng bunga ng pagbabago ng ating puso. Baka sila ang mas higit pa na magagamit ng Diyos.
Hindi yung laro ng sports ang binabago natin, kundi yung buhay ng tao, lalo't higit yung mga nakasama natin araw-araw. Ano? Kaya life changer. Sabihin, no, na bago pa tayo pinanganak, napakaganda na ng plano ng Diyos sa bawat isa sa atin. So anong nangyari sa'yo? What have others become because of you? Anong magandang impluwensya ang naidulot mo sa mga tao sa paligid mo? Kundi tatanong sa'yo ng Diyos, sino yung mga tao na natulungan mo na mapalapit sa akin? So focus on changing ourselves, then be an influence. In spite of the many problems that we are facing, kalmado ka pa din. Dahil sa pagbabago natin, na-impluwensyahan yung mga tao sa paligid natin. Tanggap mo yung sarili mo na ganito ko. Pero merong isang Diyos na pwede akong baguhin. Pero meron tayong espiritual na tatay na kung tayo'y aayon sa Kanya, magbabago tayo. So examine your heart. Pag may mga pasaway sa pamilya natin, sa trabaho nyo, sa negosyo nyo, examine your heart. Sa James 3:17, But the wisdom that comes from heaven is first of all pure, then peace-loving, considerate, submissive, full of mercy and good fruit, impartial and sincere. Na sa bawat paghinga natin ay tumitingin tayo sa Diyos. Sa bawat ginagawa natin, magpasalamat tayo sa Diyos. So, ganun lang ang buhay. No? Na parang kung yung buhay mo, pupunuin mo ng reklamo, kung ang buhay mo, pupunuin mo ng mga alalahanin, kawawa ka naman. Hindi mo ma-enjoy yung buhay. Hindi mahalaga kung gaano ka katagal na buhay. Ang mahalaga, paano ka nabuhay. So wala sa haba ng buhay. Mas mabuti ba kayo ngayon kaysa kahapon? Balikan mo yung buong maghapon. May nagawa ka bang mabuti sa buong maghapon? Dapat aware tayo doon na hindi lang sapat na wala kang ginagawang masama. Pag wala ka rin ginagawang mabuti, nagkakasala ka rin sa Diyos. Para bukas, Lord, tulungan mo ako na mag-improve ako. Bukas. Ugaliin natin yon para tuloy-tuloy yung daloy ng pagpapala ng Diyos sa bawat isa sa atin. So dapat, hindi nakadepende yung pananaw natin sa buhay doon sa mga taong gumagawa sa atin ng hindi maganda. We must never be afraid to be a sign of contradiction for the world, sabi ni Mother Teresa. If things becomes difficult, increase your courage to persevere.
Ano ibig sabihin?
Eh, lagi nating naririnig, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Destroyed. Kasi ang Diyos hindi nagbabago. Ano man ang gawin natin, mabuti o maganda, hindi nagbabago ang Diyos. Lalo na pili tayo ng Diyos.
Pinili
Pinili ka na ng Diyos eh. Ayusin mo na. Na patunayan mo sa sarili mo na hindi nagkamali ang Diyos sa pagpili sa iyo. So regardless, mabuti or hindi mabuti ang ginagawa sa iyo ng mga tao sa paligid mo, tuloy-tuloy ka lang na maging mukha ng Diyos. Lagi nating ika nga iusisain ang ating sarili. Tanungin ang ating sarili. Tama ba yung mga desisyon na ginagawa mo sa araw-araw?